Isang nakakaantig na rebelasyon ang ibinahagi ng aktres na si Liza Soberano sa isang podcast na pinamagatang Can Come In. Sa kanyang kwento, bumalik si Liza sa masakit na bahagi ng kanyang pagkabata sa Amerika, kung saan siya ay nanirahan sa ilalim ng pangangalaga ng isang foster guardian na tinawag niyang Melissa. Dito niya naranasan ang hindi masukat na pang-aabuso, tinrato siyang parang hayop, pinaupo sa karton at tinawag na family dog. Isa sa pinakamatinding pangyayari ang bumalot sa kanyang alaala, pinilit siyang linisin ang dumi ng aso gamit ang kanyang sariling dila. Isang karanasang hindi lamang nakakayanig, kundi nag-iwan ng malalim na peklat sa murang isipan ng isang bata. Bukod pa rito, dumaan si Liza sa iba't ibang anyo ng pagpapahirap, gaya ng gutom, kawalan ng tulong noong siya'y mabulunan, at pagtulog sa malamig na garahe ng walang kama. Mga pangyayaring halos imposible nating maisip na maaari palang maranasan ng isang bata. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ngayon ay matapang na pinipiling isiwalat ni Liza ang kanyang karanasan. Hindi upang magdulot ng awa, kundi upang maging tinig ng mga batang nakaranas din ng tahimik na pang-aabuso. At dito, kapansin-pansin ang kanyang lakas. Ang isang dating biktima ay ngayoy nagsisilbing inspirasyon, isang paalala na kahit gaano kalalim ang sugat, posible pa ring maghilom. Na ang katotohanan, gaano man ito kasakit, ay may kapangyarihang magbigay ng lakas, hindi lang sa nagsasalita, kundi sa lahat ng nakikinig. Ako'y humahanga sa tapang ni Liza. Sa panahong maraming biktima ang nananatiling tahimik, ang kanyang pagsasalita ay nagsisilbing liwanag. Paalala ito na ang pang-aabuso ay hindi dapat kinukubli, kundi inilalantad, upang maiwasan, mapanagot, at higit sa lahat, mapagaling ang sugatang puso. Ito ang kwento ng isang batang minsang tinuring na walang halaga, na ngayoy naging tinig ng katapangan at pag-asa. Ito ang kwento ni Liza Soberano.